Oh, what kaya? Oh, may kambing na pumunta dito ah. Oh. Yari. Hmm? Nahugot. Tapos kinakain yung dungan, oh. Dito na tayo sa ating kubo. Ayan, abutan tayo ng malakas na ulan sa ating pinagdeliveran. Kaya ito, oh, tingnan natin yung ating uh, paligid dito. Grabe na rin pala, oh, oh. Biglang lakas ng ulan. Mayari, nababad yung ating uh, gulay dito. Bagong tanim. Kaya, ha, matutubo kaya to. Sobrang babad naman. Yung picture din natin, oh, muntik na malubog. Uh, maaga pa. Tayo maglilinis dito sa ating uh, future. Uh, baka sitawan, sitaw din po itatanim ko dito. Pahabol dito o doon. Dahil uh, mamumunga na yun doon. At uh, wala tayong uh, pasunod. Wala na tayong paglalagyan ng pasunod. Kasi dito ay ilalagay ko dito ay upo, saka tawag dito ay ayan, squash. So dito ang uh, plano ko magtanim ng uh, sunod ay uh, sitaw. Kaya dito tayo unti-unti natin ito. Unti-unti natin uh, linisan. Para si paararo. Hindi na natin kaya ito, malaki-laking kwanto. Taniman. Talong sana itatanim dito kaya lang hindi obra dahil uh, nabababad ng tubig. Madali nang uh, tabasan to dahil uh, na-sprayan ng pandamo. Kailangan ko sprayan dahil uh, mahirap magtabas.
Pagsiseryosohin natin yan, tatapos natin yan in uh, one day siguro. Pati doon, sa kabila. Kasi may pagitan dito. Yung kulay-kulay green. Hapon na naman. Makapagpakain na tayo ng ating baboy, manok, kuniho. Silip-silip tayo dito sa ating mga gulayan. Kung ano na lang nangyayari. Kumusta na ang bagong uh, sitawan dito. Daming buwang talong, maliliit. Ayan, nagtubig. Ayan. Wow, kapal na oh. May lumalaylay ng bunga. Hindi ko pa na-sprayan yung sinasabi nilang magandang pang-spray. Hindi pa tayo nakakabili ah. At saka hindi rin makapag-spray dahil uh, maulan. Pag uh, tumila-tila ang ulan yan. Pilitin natin makabili ng uh, ganong pang-spray na sinasabi nilang uh, Crop Giant. Sabi nila daw ay maganda. Ito, maganda ng sprayan to dahil uh, namumunga na. Ang uh, apat na araw yata ang kanila doon, maturity o tawag dito, bago mag-expired ang gamot. Kaya dapat ay uh, ngayon na sa mga susunod na araw na ito para hindi pa pwedeng anihin mga to. Ano na sila, bubunga na. Oh, meron ng mga nakalaylay. Yan.
Kaya lang may natutuyo. Ala! Oh, what kaya? Oh, may kambing na pumunta dito ah. Oh? Yari. Hmm? Nahugot. Tapos kinakain yung dukan, oh. Oh, yung kambing nila dito. Yari. <laughs> Ay, sabihan natin kung makita natin, no? May kambing kasi sila dito. Kambing si Bilas. Sus, ginuudong. Buti na lang hindi na puruan lahat. Iglesia lang naman yun. Ba't malayo pa? Halos nasa gitna. Why, why, why? May humugot. May kumain. Malakas naman ang kwan, hugot. Tingnan natin kung may bakas. Umulan kasi kaya di makita yung bakas. Ah, kahapon yun, isang araw. Hindi na makita yung bakas dito. Bakas ng kambing o anong hayop. O baka ito. Ngayon, malalaki na oh. Oh. Hmm, doon malaki na oh. Ano naman. Sigurado. Kaya mag-unti-unti na tayong bumaba sa ating kubo. Oh, ito ang ating munting update sa ating gulayan, no? So God bless. Salamat po Team Kalingap. Salamat Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ng buong team. Thank you, thank you. So pansamantala, tayo magpapaalam. Bye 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 muna. Ngayon, mga ating paligid.